Tingnan nyo guys, oh, itong isa kong adeniums. Ang dami pa namang mga ano. Ang dami pa namang mga bulaklak. Pero sunog lahat. Halos lahat na sunog na sunog na. Dahil sa tindi ng init. Ayan. Sayang. Ang ganda pa naman ng bulaklak. Ayan.
Masarang kami.
Hindi. Kailangan talaga ng ano. Kailangan mainitan talaga. Full sun tong mga adeniums. Pero yung iba okay naman. Gaya nito, oh. Genoa, maganda yung bulaklak niya nito. Ang daming bulaklak. Ayan. Ang daming buds. Si Moana. Yan. Si Moana. Ang ganda. Changing color siya. Yan. Si Ansyang to. Ansyang. Ay, hindi. Si Ansyang pala yung isa. Yan, si Black Swan. Ayan nyo guys. Ang daming bulaklak niya, oh. Palabas na yung mga bulaklak niya, oh. Yan. Maganda si Black Swan. Yan. Ayan, ito si Triple Wish. At ito naman si, ito yung pinakamayabang sa kanila. Si Purple Pupil. Tignan nyo guys, oh. Daming buds. Kaso lang, ayan, nasunog din yung petals niya sa pinakaibabaw na, ayan, oh. Tignan nyo guys. Nasunog. Kinailangan talagang tulungan kong ibuka tong petals niya para magtuloy yung pamumukadkad niya. Ayan. Pati yung isa, oh. Tinulungan ko na. Kasi sunog yung pinakaibabaw na ng petals niya, oh. As in talaga sunog, oh. So, kapag sunog kasi yung pinakaibabaw ng petals niya, yan, pinaka, ano, hindi na, kapag hindi mo tinulungan, hindi na magtutuloy, ano, mamumukadkad na yan. So, ayan. Pati itong isa, oh. Ayan. So, magtutuloy na yan kasi naano ko na yung, ano, pinakaibabaw ng petals. Ayan. Ito din si Tongnop, oh. Ganda niya. Tongnop, ano, sunog din yung yung isang petals niya. So, kinailangan ko din itong tulungan para mamukadkad. So, ayan na siya.
Ang gaganda talaga tong mga adeniums kapag ano, may bulaklak na silang lahat. Ayan. Ito si Prosperity. Ayan, ito yung pinaka-mother plant ng ano, Prosperity ko. Ito yung pinaka-mother plant niya. Malaki na siya guys. Matangkad na siya. Collection ko. So ito si Golden Dragon. Ayan. Ito si Golden Dragon. May mga palabas na rin bulaklak. Ayan. O, ayan, oh. Ayan, palabas na yung, so, ayan. Palabas na yung mga bulaklak niya. Ito din. Palabas na. Ayan. So, ang laki na niya guys. So, ito yung mother plant din. Ayan, mother plant. Ito rin si Red Peacock. Red Peacock. Ayan. Ito yung problema ko kasi ito yung mga problema <laughs> naming mga adeniums lover. Itong mga spider mites. Ayan. Ang daming spider mites. Ganda ng leaves niya, oh. Itong si ano. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng leaves ni Red Peacock. Heart shape. Oh, yan. <laughs> Ang cute niya. May heart shape na leaves niya. Yan din si Summer Love. Ang laki na niya, oh. Din si Ivy. Seed grown ito guys. Ito yung bulaklak niya, oh. Double petals. Yan. Ganda. Yan. May tanim din akong taban dito. <laughs> Ito yung mga bago kong graft. Yan. <laughs> Bago kong graft. Yan. Mga nabuhay na. So, ayan. Si Golden Dragon. Ang ganda niya, oh. Triple petals. Yan. Triple petals siya. Oh, nasunog din yung mga ibang ano niya, oh. Bulaklak niya, oh. Oh. Sunog din. Yan. Ang ganda niya. Ang ganda ni Golden Dragon. Ito naman si Prosperity. Ayan. Yan si Prosperity. Ang ganda niya, oh. Nag-iisa lang yung ano, flowers niya. Bale, siya ay 3 in 1. 3 in 1 siya, guys. Ganda. Ay, hindi. 4 in 1 pala. Meron pa sa loob. Ganda niya, oh. Si Prosperity.
So ito din yung mga ordinary. Ayan, mga ordinary. Hindi rin magpapahuli sa ganda. Ayan. Ito yung mga pinutol ko. Oh, kinatings ko. Ayan, yung pinutol ko. Oh. Dami ng bagong talbos. Ayan. So, kailangan na natin, kailangan ko ulit, ano, iputulin tong iba. Ito si Wonderland. Wonderland. Mother plant. Ang laki na niya. <laughs> Ayan.